Isang malaking pagkakataon na magkaroon tayo ng araw para sa ating mga mahal sa buhay na sumakabilang buhay na. Ating pakinggan. Ang mensahe ni Brother Chris ay ito. Ang pag-alala sa mga mahal sa buhay na namatay na ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng pagdadalamhati. Ito ay isang paraan upang parangalan ang kanilang alaala at panatilihin silang buhay sa ating mga puso. Maaari nating gawin ito sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga kwento tungkol sa kanila, pagbisita sa kanilang mga puntod, o paggawa ng mga bagay na kanilang nakagawian ang sila'y nabubuhay. Mahalaga rin na pahintulutan ang ating sarili na maramdaman ang ating kalungkutan at hindi subukang pigilan ito. Ang pagdadalamhati ay isang natural na proseso at ito ay isang paraan upang pagalingin ang ating mga puso. Sa ngayon, huwag kalimutan magsindi ng kandila sa sementeryo o sa pintuan ng bahay at dumalo ng Holy Mass. Ang pag-alala sa mga namatay ay hanggang November 8. God bless!